Habang ang ating bida na si Bai nakatulog sa hindi malinaw na dahilan, ang kaganapan naman ay mabilis muna nalipat dito sa Shaw City na kung saan ang kinaroroonan ni Nolan Duo Duo kasama si Shaika Angel. At sa mga oras na ito kasalukuyang may nagaganap na matinding laban sa lungsod at dahil sa labanan na nagaganap nagmistula ng dagat-dagatang apoy ang buong lungsod. At sa bahagi pa rin ng lugar na ito makikita ang isang demonic puppet na nagtamo ng matinding pinsala matapos niyang makalaban itong si Nolan. Ito namang si Nolan Duo Duo mababakas ang matinding pagod sanhi ng kanyang katatapos na laban sa isang demonic puppet. Napansin rin itong si Duo Duo na tila raw ba habang tumatagal ay palakas ng palakas ang mga demonic puppet kumpara sa iba niyang kinaharap nitong nakaraang ilang araw. Hanggang sa ilang saglit halos masilaw si Nolan Duo Duo gayong sa kanyang bandang likuran ay may biglang nagsagawa ng long-range magic attack at ni hindi niya na rin nagawa pa ang umiwas dahil sa panghihina pa rin ng kanyang katawan. Hindi maitatanggi na may angking lakas ang ataking ito base pa lamang sa naging itsura nito at lawak ng saklaw na halos tumagos hanggang sa kabilang bahagi ng lungsod. Natuklasan natin na ang salarin pala sa pag-atake nito ay ang kakaibang demonic beasts puppet na ito na kinokontrol naman ng isang palco na mula sa Royal Empire. Ayon pa dito sa palco gamit ang kanyang telescope sa worry niya kung ang nakita niya na si Nolan raw ba ay ang Shaw Devil, kung gayon raw hindi pala siya mahihirapan na mapuksa ito dahil sa isang pagsalakay pa lamang niya ay nagawa na niyang mapinsala ang inaakala niya na si Shaika Angel. Humarap ang palco sa lugar ng kanyang mga kasama na napaslang sa laban at kanya iniyabang sa mga ito na ang bagong nilang dragon puppet ngayon ay mas malakas kaysa dati. Kaya nakatitiyak raw ang kanilang tagumpay na kung sakali nga na mangyari ang ganun panigurado na ang kanyang malaking gantimpala na matatanggap sa kanyang pagbabalik sa base militar. Ngunit matapos niyang magyabang naguluhan ang loko gayong ang mga katawan ng kanyang mga brother ay nagkaroon ng kakaibang ganap na kung saan makikitang may humihigop sa kanilang corpse chi. Muling bumalik ang eksena sa panig ni Nolan na kasalukuyang inaalalayan ni Shaika sabay niyang na rin itong tinanong na kamusta ang kalagayan nito. Sumagot naman kaagad si Duo Duo na mabuti na lamang raw at buhay pa siya sa mga oras na ito matapos tamaan ng isang malakas na pag-atake. Dahil naman sa kasalukuyang kalagayan ni Nolan pinakiusapan siya ni Shaika na bumalik muna sa kanilang templo gayong alam ni Shaika na nagamit na lahat ang kanyang mystical art at para na din manumbalik ang naubos nitong lakas. Pero hindi pa rin pumayag si Nolan na makinig sa pakiusap ni Shaika bagkus sinabi niya pa na aalis lamang ako dito kung sakaling tapos na ang laban. Bukod pa, mayroon pa rin naman daw itong si Nolan Duo Duo na ilang magagamit na trick na nakaimbak sa kanyang manggas kung magkataon. Matapos niyang magsalita bigla at mabilis lumipad itong si Nolan para puntahan ang mga palco na pilit silang sinasakop gamit ang karahasan kaya naman wala na rin nagawa si Shaika na mapauwi muna sa templo itong si Nolan.
Makaraan ang ilang sandali mabilis narating ng dalawa ang lugar ng palko na siyang sumalakay kay Duo Duo, ngunit sa puntong ito laking taka nitong si Nolan gayong bakit naman raw kaya ang lahat ng naririto ay mga walang buhay. Kung gayon ito ang pinakamalaking problema nila na dapat harapin. Natanong ni Shaika na ano ang malaking issue. Gayong hindi ba ito mas mahusay kapag sila ay mga wala ng buhay? Ipinaliwanag ni Nolan na ang mga taong ito ay namatay dahil ang kanilang mga kaluluwa ay sinipsip at nakatitiyak ako na may isang hangal na gumagamit ng paraan na ito upang magnakaw ng kaluluwa. Mabilis na napa-atres ang dalawa matapos nilang makita ang paglutang ng mga corpse chi na mula sa mga demon na nasa kanila mismong tapat. Agad namang nakilala ni Nolan ang ganitong uri ng chi gayong mula ito sa Soul Sect at isa itong secret magical art. Tungkol naman sa kung saan ba napupunta ang mga kaluluwang ito, ito ay hinihigop ng isang artifact na sasakyan ng mga taga-Soul Sect na nakalutang ngayon sa ere. Nalipat mismo ang eksena dito sa mga taga-Soul Sect na kung saan sabay-sabay nilang binibigkas ang salitang Death Aura Nourish the Venerable Corpse. Kung bakit naman nila ito ay ginagawa upang muling buhayin ang kanilang dating ancestor dahil sa kanilang pagkalap ng mga kaluluwa naniniwala sila na magagawa nitong buhayin ang kanilang Panginoon sa tulong nitong sacrifice altar. Sa ginagawang ito ng mga taga-Soul Sect nagdulot ito ng halos wasakin na ang buong Shaw City dahil sa pagkawasak ng lupa kung saan naman mula sa crack makikita rito ang isang uri ng bulaklak. Ang bagay naman na ito kilala sa pangalan na Sumitaro Flower. Naglabas naman ng komento itong si Nolan Duo Duo matapos niyang makita ang pamumukadkad ng Sumitaro Flower. Binanggit niya na nakita ko na ito mula sa gabay sa mga lutuin sa mundo ng mga immortal cultivation na isinulat ng aking master. Sinabihan ni Nolan si Shaika na ang pangkat na ito ng mga tao ay nagpaplano na ipatawag ang isang bagay na masama. Shaika, pagsamahin natin ang ating mga lakas upang sirain ang bulaklak na ito at kaagad namang sinang-ayunan ni Shaika ang hiling ni Duo Duo. Subalit hindi pa man ang dalawa nakakagawa ng unang hakbang para mapigilan ang mga taga-Soul Sect, bigla namang may lumitaw na dalawang demonic puppet. Na habang hinaharap ni Nolan at Shaika ang mga puppet natutuwa itong isang palko na siyang pinamumunuan ang muling pagbuhay sa kanilang ancestor gayong nakita niya sina Duo Duo na tinawag niyang mga daga na nakikipaglaban sa demonic puppet. Dahil ang ginagawa raw ng dalawa ay tulad lamang ng pagbubuwis buhay gayong ang dalawang ang demonic puppet ay sanib puwersa silang sinasalakay. Sa panig ni na Duo Duo, natanong ni Shaika kung ano ba ang kanilang gagawin at inalam rin niya kung nasaktan ba itong si Nolan. Sumagot si Nolan, binanggit niya na huwag mo akong isipin, sa halip mabilis mo na pasabugan ang mga ito gamit ang mystical arts. Dahil naman sa hirap ng kanilang sitwasyon ngayon, nasabi nitong si Nolan na kung naririto lamang si Master walang magagawa ang mga basura na ito dahil saglit lamang silang tatapusin ni Master. Sa panig naman nitong si Shaika agad niyang isinasagawa ang hiling ni Nolan na pasabugan ang mga puppet gamit ang eight-gate mystical art.
Nang tuluyan na nga mag-activate ang isinagawang teknik ni Shaika, makikitang nagkaroon ng matinding pagsabog na siya rin naging sanhi ng pagkawasak ng mga demonic puppet. Ngunit sa kapal ng alikabok hindi makita ng dalawa kung naging matagumpay ba ang ginawa ni Shaika na pag-atake. Gayunpaman, matagumpay man o hindi, pinuri ni Nolan ang kahusayan ni Shaika sa paggamit ng eight-Gate Mystical Art of Divination. Sambit pa nitong si Duo Duo, ikaw ay talagang pwedeng maihalin tulad sa isang immortal. Nahihiyang tumugon itong si Shaika at kanya namang sinabing kumpara sa binanggit mo na si Immortal Manman, masyadong malayo pa rin ako upang maikumpara sa kanya. At gayong wala ng banta sa kanila, nagkaroon ang dalawa ng pagkakataon upang makapag-usap at nagbiro itong si Nolan. Wika niya na kung mayroon lamang akong talento gaya ng sayo talagang napakahusay ng ganon. Subalit sa oras na ito maaaring kailanganin nating maghanda pa para sa isang masamang banta ng panganib. Ngunit hindi naman masyado nababahala itong si Shaika hanggat magkasama pa rin daw silang dalawa tiyak ang isang tagumpay. Napunta naman ang kaganapan mula sa kabilang banda dito pa rin sa Shoha City na kung saan naman makikita na may isang airship na dumating. Mula sa airship na ito makikita sa isang bahagi ng salamin na may ilang nilalang na nakamasid hanggang sa ipakita na kung sino ang sakay ng airship na ito pala ay walang iba kundi ang grupo ni na Lucy, kasama pa rin nila itong si David. Habang nag-uusap itong dalawa ni Lucy, ito namang si David palihim niyang binabanggit na ang imperyo ay talagang mahusay sa pagpapanatili ng mga lihim at hindi namin napagtanto na ang mga minahan ay talagang ginamit lamang upang magbigay ng enerhiya sa mga demonic puppet. Sa panig naman nitong dalawa ni na Lucy na tanong ni Yesi kung wala pa rin daw bang balita kay Sefang na kasalukuyang nasa malalim na bahagi ng minahan. Subalit hindi narinig ni Lucy ang tanong ni Yezi dahil sa lalim ng iniisip nito tungkol sa hindi ba ang layunin ng pagmimina ng mga Abyss Magic Crystals ay upang malutas ang problema sa enerhiya at pagbutihin ang buhay ng mga komisyon. Kaya bakit raw kaya itinago ito sa kanya ng kanyang sariling ama at ano ba ang siyang dahilan nito? Ito namang si Yezi naalala niya ang huling pag-uusap nila ni Thousand Face na ayon sa bilin ni Thousand Face sinabi niya na mayroon akong isang misyon para sa'yo. Ngunit mahigpit na paalala ni Thousand Face na kung ikaw ay hindi magtagumpay, magreresulta ito sa maraming pagkamatay. Palihim nagsalita itong si Yezi na ayon sa kanya ang orihinal na plano ay humiram ng katayuan ng Batang Miss bilang isang inspector upang maantala ang pagpapadala ng mga kristal sa lugar Demonic Puppet, ngunit sa kasalukuyang estado ng Miss, tila hindi ko magagawang tapusin ang misyon. Sambit niya pa na ito talaga si Lady Chenmian o kung mas kilala nating si Thousand Face nagbigay lamang daw kay Yezi ng masamang suliranin dahil sa misyon na ibinigay sa kanya. Maya-maya pa dumating na rin itong si Violet Magiliw niyang kinausap si Lucy upang tanungin kung nasiyahan raw ba ito sa kapangyarihan ngayon ng Demonic Puppet X. Dagdag pa niya na dahil mula nang ang mga Demonic Puppet ay sumali sa labanan ng lungsod ng Shasha ay nabawasan ng mga basura na sa loob pa lamang ng isang araw.
At dalawa na lamang ang natitira sa panig ng mga delikadong anghel mula sa Shasha ang siyang naiwan upang labanan gayunpaman dahil dito ang tagumpay ay tiyak na nasa ating mga kamay. Ngunit mababakas sa pagmumukha nitong si Lucy na hindi nasisiyahan sa ginagawa nitong si Violet na pagpaslang sa buhay ng mga taga-tribo ng Shaha City. Dahil sa dami ng alam nitong si Violet sa halip purihin ang ginawa nito bagkus inalam na lamang ni Lucy na kung ito raw ba ang person in charge. Sumagot itong si Violet na tama yan. At ako rin ang siyang lumikha ng mga demonic puppet X. Ipinaliwanag din niya na ang mga demonic puppet ay ginamitan ng state-of-the-art na talisman na hinihimok ng kristal na maging isang uri ng armas. At ang kahusayan sa pagpatay nito ay maaaring masabing isang daan, o kahit isang libong beses na higit pa kumpara sa nakaraan. Pero syempre, ang pinakamahalagang bagay pa rin ay ang mataas na kadalisayan ng kalinisan na magic crystal na ibinigay ng inyong pinapahalagahang minahan at sila ang siyang puso ng mga demonic puppet. Pagkatapos palihim niyang binanggit sa sarili na tila si Wilton Manor ay ang pangunahing mapagkukunan ng mga pondo sa likod ng demonic puppet planning kaya kailangan kong magpanggap ng maayos sa harap ng pinansyal na taga-suporta. Para gawin ito sinubukan niyang makipagkamay kay Lucy matapos sabihin na siya ay ang senior researcher ng Imperyo na si Rococo. Sambit rin niya na nais kong palawakin pa ang aking pasasalamat sa pangalan ng Emperor. Bagaman naiinis na talaga itong si Lucy tinanggap niya na lamang rin ang pakikipagkamay ni Violet subalit pinasaringan niya ito ng masakit na salita. Wika niya habang nakikipagkamay, so ikaw pala ang siyang taong lumikha ng mga robot massacre na ito ay walang iba kundi ikaw. Sisiguraduhin kong matatandaan kita, Rococo. Tugon naman nitong si Violet, ito nga Lady Inspector, sabay niyang napansin na masyadong mahigpit ang pagkakahawak ng batang babaeng ito. Sa mga sumunod na ganap, napamura na lamang ang mga taga-Soul Sect matapos nilang makita ang malakas na atake na tatama sa kanilang mga puppet. Maging itong si Nolan Duo Duo napamura na rin at nangamba dahil sa papalapit na pag-atake subalit kita niyang tatama ito mismo sa demonic puppet kaya bahagya na lamang siyang umatras upang hindi madamay. Hindi malaman ni Nolan kung anong uri ba ito ng magic at kung saan ba ito nagmula. Hanggang sa tuluyan ng tumama ang atake na tumumbok sa demonic puppet na ni hindi nagawang umiwas kaya bukod sa impact ng magic malakas rin ang puppet na humampas sa lupa.